May mensahe nga itong si Jamal Murray matapos nga nilang talunin itong ang Timberwolves sa game number 3. Pero bago yan, atin muna ang quick recap sa performance nito ni Jamal kung saan, mga idol, naglaro nga siya ng 37 minutes with 24 points at 5 assists. 11 for 21 sa field, 52% yan ang mga idol. Pagdating naman sa 3-pointers, siya ay 40%. And definitely nga, mga idol, siya ang nanguna dito nga sa team ng Denver Nuggets para nga makabawi nga sila dito sa Timberwolves at makatuwan nga sa series na ito at ma-avoid ang 3-0 deficit. Kaya naman sinabi nga neto ni Coach Mike Malone sa kanyang post-game interview, sa tingin niya nga daw si Jamal Murray ang klase ng player na mas lalo daw gumagaling kapag siya ay binubu o tinatrash talk ng mga fans. Kumbaga nagle-level up ang kanyang level of play kapag meron ng mga against sa kanya sa paglalaro. Kumbaga, mga idol, nagre-respond itong si Murray sa mga ginagawa na ganito ng mga fans at hindi nga siya nagba-back down. Banggit pa ni Coach Mike Malone na hindi nga daw maganda ang kanyang naging Game 2 performance na 3 for 18 lamang sa field itong si Murray. Pero he never loses confidence nga daw sa kanyang player na ito at patuloy nga lang daw siyang nagtitiwala dito kay Jamal Murray. And then nakita naman daw natin ngayong game number 3 ay maaga pa lang ay nakakuha na ng rhythm itong si Murray at ang dahilan nga daw niya, sabi ni Coach Malone, ay dahil daw sa tulong ng kanyang mga teammates in freeing him up. At talaga daw na dahil din sa mga plays na kanilang ni-run. Ang ginawa lang daw ni Jamal ay nanatili siyang aggressive sa umpisa ng laban hanggang huli. Kaya naman maganda ang kanyang naging performance, naging laro, nakabawi from game number 2. Sabi niya, Jamal Murray relishes the role of a bad guy. At gusto nga rin daw talaga ni Coach Malone ng mga ganitong klaseng atmosphere kung saan from the start of the game ay very hostile ng mga fans. Dahil dito nga daw makikita at lalabas kung anong klaseng player ka, kung ikaw ba daw ay magre-respond or titiklop sa ganitong klaseng pressure. At nakita naman daw natin kung anong klaseng player ngayon itong si Jamal. And then ito namang si Murray, nang matanong siya about sa pagbubunga ng mga Wolves fans ay kanyang sinabi itong mga ganitong klaseng mga bagay daw makes you better. It will make you better nang dahil daw you need to respond dito sa pagbubu ng mga fans. And for him nga daw ay mga ganitong klaseng pagkakataon makes him better at talaga naman daw na chine-cherish niya ang mga ganitong mga bagay. Banggit niya pa na ang ganitong klaseng environment daw ay talaga namang makes you lock in sa laban and be there for your teammates. Then lagi rin daw siyang binibigyan ng motibasyon ng kanyang mga teammates kaya't naging maganda ang kanyang paglalaro at sinasabi daw sa kanya na remain aggressive. Kaya naman daw na ginamit niya bilang fuel itong mga pangbubu ng mga Wolves fans sa kanya para nga siya'y manatiling lock in mode sa laban. At talaga naman daw na it is fun yung mga ganitong pagkakataon. Ine-embrace niya nga daw ang mga ganitong klaseng challenge sa kanya. Inamin niya nga rin na deserve niya nga daw itong pangbubu ng mga fans sa kanya nang dahil sa kanyang ginawa. Pero yung mga ganitong klaseng pagkakataon daw talaga naman ay masaya and he embraces the challenges na gaya ng ganito.
So yan nga mga idol ang mensahe ni Jamal Murray after ng kanilang panalo, naging epektibo naman yung pangbubu ng mga Wolves fan. Kaso epektibo sa parte ng Nuggets dahil ginanahan at na-motivate etong si Murray.